Hey, what's up mga bossing? Magandang gabi sa ating lahat. Daming tao dito ah. Dami ba? Konti lang naman eh. Eh, may pera dito sa amin mga bossing oh. Oh, di ba? Kaso wala pang tao. Alas siyete pa kasi. Ngayon mga bossing, punta ako ng ano, Dipolog City. May practice kami sa music ministry. Meron kasi kaming event ngayon Sabado. Pagas muna tayo mga boss. Alright, let's go.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.
Dipolog City na tayo mga bossing. Kakanan tayo dito sa may terminal. Daming alikabok. Sight sa mata. Hindi ko masarado yung visor ko kasi tinted yung visor ko. Madilim pag kinlose. Tas kakaliwa tayo dito. Ito na yung Agape. Ito yung practice place natin. Bro, condolence.
Thank you.
Kumusta man?
Okay ra.
Nalubong na yung mama?
Ag sa fourteen.
Ako kaadto kay nakoy trabaho ato.
Sige lang, okay ra kayo. Walay problema.
Kumusta naman?
Okay ra lagi. <laughs> Dawat lang yun.
Hello brother and sisters, good evening. Do, nako, kaya layo-layo pa ko ah.
Lolo naman ko.
<laughs> Ay, mapalit pa dahil kog tambal.
Kay. Okay na nimo magbitbit-bit ka na.
Sa ubo. Okay, praktisan na ko tong kuan, katong Grace.
Grace.
Wala ko.
Katong mga kanta wag ko hinibaw ang tanan.
Okay, uwi na tayo mga boss. Katatapos lang namin ng practice. Dumaan lang ako saglit sa butika. Sa may pinabili si Mona. Para sa uh, ubo. Tsaka sipon. Hindi ko na na-videohan yung ano, yung last practice namin. Meron sanang magandang isa pang line up na dinagdag, yung Grace by Laura Story. Alam niyo ba yan? Yung uh, I guess you how many times will you pick me up and never letting you down.
And ask you how many times will you pick me up, and I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace.
Ang ganda ng kantang yon, Grace by Laura Story. Check nyo mga boss sa YouTube, maganda yung kanta. Nakaka-bless. Alright, so yun lang mga bossing. Pinakita ko lang sa inyo yung practice namin. At uh, pauwi na rin ako. So, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to mga boss. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is God. Ingat po tayong lahat. Keep safe. Keep watching my vlog mga boss. Maraming pong salamat. God bless us all. Peace yo. Bye-bye.